Ito na nga ako sa labas. Ayan, oh, ang dami ko pang gagawin. Oh, magbahanon pa ako eh. Maghuhugas pa ako ng plato. Ang tindi na naman ang init. Ayan, ang labahin ko, oh. Meron pa dito. Kaya ako ngayon magli- maglalaba. Kunin ko nga yung aking mga labahin. Kasi bukas, maghahanap buhay na ako. Marami magpapalinis. Magpapalinis ng kuko, guys. Kaya ito, ako yung mag maglalaba na. Dami kong labahin, oy. Ito na ako. Ako sa labas. Alis ka dyan, Mek-Mek. Init, uy. Sobrang init. Patayin ko muna yung electric pan. Maghugas muna ako bago maglaba. Para walang kalat dito. Hmm. Ang daming mga langgam dito pag hindi talaga nalilinis, oh. Nilalanggam. Huwag mo siyang agawan. Hindi ko pala sila napapakain, oh. Sayang yung kanin. Hindi pa pala sila nag-aalmusal. Putol, nagugutom na, oh. Kumakain na lang siya ng kanin. Ang dami pa niya, no. Wala kasing ulam, eh. Oh, ito na, guys. Yung aking unang sahod sa aking YouTube. Kaya yan, oh. Napalitan na rin yung aking lumang washing machine kasi hindi na talaga siya na umiikot ng maayos, eh. Mabagal, maano na, mahina. Hindi naman mabagal, mahina lang talaga siya. Kaya ayan, bumili na rin akong bago. Yung unang sahod ko, guys. Maliit lang naman, guys, ang aking natanggap. Yung minimum lang, one hundred dollars. Kahit pa paano, kahit nakatanggap naman. Akala ko nga, hindi na ako makakasahod, eh. Meron pala. <laughs> Nakakatuwa talaga. <laughs> So, ayan guys, maging masipag lang talaga tayo mag, ano, maggawa ng content. Pag tayo ay nagba-vlog, pag tayo mawawala ng pag-asa, guys. So, ito yung luma kong ano, oh, washing machine. Palitan na rin, guys. Ayan, oh. Mahina kasi ano nito, ikot. Yan, natanggal na yung ano. Inalis ko lang yung takip nito. Kasi hindi na gumagana to, oh, itong drain na to, eh. Ito, hindi na gumagana. Kaya pagka magdi-drain, hinihila ko na ng ganyan, oh, tinataas ko. Tapos na akong maglaba, nagbanlaw na. Ayan guys, ang dami, oh. Marami akong nilabhan. Isang beses lang ako naglalaba sa isang linggo. Ayan, oh. Mamaya tuyo na yan dahil sa init ng panahon. Ang dami niyan, oh. Pa.
Meron pa dito isasampay. Mga kumot naman yan. Ito pa. Mga bukas na siguro kasi walang masampayan na eh. Puno na ng sampay ang aking sampayan. Mm, diba? Madali lang matuyo yan dahil sa init ng panahon. <laughs>